Tuloy-tuloy ang paghahatid namin sa inyo ng pinakahuling kaganapan sa kabi-kabilang protesta laban sa korupsyon dito sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. We have two guests right here in the studio, D S W D Secretary Rex Gatchalian and P C S O General Manager Mel Robles. Good afternoon, gentlemen.
Good afternoon. Thank you for having us.
Good afternoon.
Happy Bonifacio Day.
Yes, at upang tugunan ang sigaw ng ordinaryong Pilipino, lalo pa ang mga nasalanta ng mga kalamidad. Kasama rin nga natin ngayong hapon ang kalihim ng Department of Social Welfare Development, Secretary Rex GATCHALIAN. Good afternoon again, uh, Sec Rex.
Good afternoon. Good afternoon.
Well, first off, kapag usapin po kasi ng korupsyon, no, laging yung mga kap- kababayan nating mahihirap, yung sinasabing laging apektado. No? So, how do you look at this?
Well, una, gusto ko ilagay sa natin sa konteksto yung dialogo na to. Uh, tama nga na we call out against corruption, pero gusto ko ilagay sa konteksto na ang Pangulo natin yung nag-call out una.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siya yung nagsimula nitong uh, kampanya laban sa korupsyon, laban sa katiwalian sa flood control.
Yes.
Pero uh, lagi nga ng Pangulo naman sinasabi sa akin na bagamat meron tayong kampanya laban sa korupsyon, dapat yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga nasasalanta ng iba't ibang mga disaster, dapat napoprotektahan pa rin sila. Tuloy-tuloy yung serbisyo. Kaya nga, sabi ko nga kanina, nagsimula kami mula nung bagyong Nando sa norte, makailan lang nagkaroon ng lindol, ilang bagyo, tuloy-tuloy yung responde ng D S W D at yan ay alinsunod sa utos ng ating Pangulo na while there are uh, investigations going on, kami sa D S W D, ang mandate niya sa amin, keep your eyes on your mandate, make sure na yung mahihirap, vulnerable, yung marginalized natin mga kababayan, hindi naapektuhan ng delivery ng services.
Yeah.
Kaya up to this day, we're on our mark to hit seven million Filipino families served by our assistance to crisis, in crisis situation o in A I C S program.
Mm-hmm.
Yan yung mga financial assistance na pumupunta sila sa office namin para makakuha ng tulong para sa medical, burial, or transport, or food allowance.
Yes.
Tuloy-tuloy yan. It's being, the President's made sure na insulated ang D S W D budget na gagamit ito para sa direktang tulong sa mahirap nating kababayan.
No, but the following the D P W H flood control scandal, ano po, uh, how do we ensure na sa mismong ahensya nyo naman na nagde-deliver ng services sa mahirap nating mga kababayan ay hindi, uh, you know, it's uh, hindi masyadong naapektuhan ng korupsyon, kung meron man?
Well, una, uh, gusto ko rin i-point out, no, yung na savings sa uh, flood control, malaking bahagi nun nilipat ng Pangulo sa D S W D for next year.
Mm. D S W D.
So that's a very welcome uh, sa amin yon.
Yes, correct.
Pero kung tandaan nyo, sa amin kasi yung dispensing namin ng tulong is diretso sa tao.
Mm-hmm.
There are no lump sums in D S W D. At pangalawa, ang pinaka-importanteng safety net sa amin, social workers namin ang nagdi-dispense ng tulong. Mara- marahil marami kayo nakikitang lumalapit sa amin, pero lahat yun isa-isa, painstakingly sinusuri ng maayos ng ating mga social worker para angkop na tulong nga matanggap at diretso sa tao. Yan yung mandate ng Presidente. Second, we're also automating things. Utos rin ng ating Pangulo yan.
Okay, automation. Okay.
So, uh, uh, for instance, yung mga permit system namin, kasi whether we like it or not, may permitting system ng D S W D para sa mga N G Os at foundations, sa mga good doers natin.
Mm-hmm.
Ang sabi nga ng Pangulo, hindi natin dapat pinahihirapan yung mga gustong tumulong. So we've sped that up. Meron na tayong, uh, everything's done online now. And uh, later on, yung aming tulong pinansyal, patungo na rin doon. Like in the four-piece program, GCash na nga yung ginagamit namin. So it's not just your basic deposit account, but it goes directly to their GCash accounts. Uh-huh. Diretso sa tao.
No, kasi you're talking about automation, no? Pero ang clamor kasi ng publiko ngayon po is transparency, mm. accountability in everything that the government is doing, every process. Yep. How do you ensure that? Especially nga sa mga ayuda programs ng gobyerno.
You have to remember two things. Uh, ang aming mga social worker, isa-isa sinusuri yung cases. Mm. Everybody has a case file with us, a case management file. Hindi yan yung bigla nang bibigyan, wala nang trace sa amin. Kapag lumapit ka sa D S W D, yung mga social worker namin gumagawa ng case social intake. Ini-intake mm. form yan, parang mga doktor but social workers naman mm. ang gumagawa. It's lodged into the system so that next time around, when Rex comes back to us for assistance, we can pull up that file and see kung ano yung natulong sa'yo. Pangalawa, ah, kami, I share the vision of the President that automation kasi removes human subjectivity. Mm. Ibig sabihin, the less people touching hands, the better it is. Kasi when there's human, so much human subjectivity, that's when things become grayer, so to speak. So ngayon, with automation, it's, you're talking to a system. Mm. You're, uh, the system is either yes or no. So that's on the side of D S W D. Alam nyo, dati-rate sa amin, uh, to get a permit to start an N G O or a foundation, gusto na nga tumulong. Dati-rate, it takes six months to get a license to operate, to register, uh, to license, and to accredit your N G O. But now, as simple as two weeks or even seven days, as long as